Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin.
Medyo lang po eh.
Bakit?
Inis ko na po kasi sakit ko lang po kasi. Kung kailan lang po ako mapapagaling na po sa sakit ko lang po na epilepsy lang po eh.
Mm-mm. Huwag ka mag-alala. Tutulungan tayo ng ating Diyos, no? At tutulungan tayo ng ating Diyos na mapagaling ka. Okay?
Awa.
Para makapag-aral na. Tay, gusto ko alayan niyo ng kanta yung mga bata. Pampalakas ng loob. Dito po kayo, Tay. Gusto ko dito kayo.
Para po sa atin lahat. Ang tinig mo ay aking hanap-hanap sa gitna ng bawat takot at paghihirap, sa kabila ng aking pagkukulang, katapatan mo, O Diyos, tanging laan. Sa puso at damdamin, ika'y mananatili. Walang hanggan ang alay mong pag-ibig. Natagpuan ng iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit ng walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo iaalay. Hangad ko lang ay mamalagi sa presensya mo. Natagpuan, ako'y binago ng pag-ibig mo. Hangad ko lang ay mamalagi sa presensya mo. Luwalhatiin ang pangalan mo. Oh, Pasensya na po mga ating mga kaTechRam po natin. Ayan.
Palakpakan niyo naman si tatay. Kuya, palak. Ayan.
Yan.
Una, una.
Ay, tinanggap niyo magandang uh, awitin, no?
<laughs> Ang ganda ng ngiti ah.
Totoo, na, ngayon lang siyang ngumiti, ano? Oh, alam ko, kaya siya nangiti pagkatapos ng kanta, eh, na, ano, nagising siya sa awitin natin, natagpuan, ano?
Ah. Ah. Um, galing mo, tay. I love you, tay. Ang galing.
I love you too, tatay.
Ikaw na talaga!
At, uh, eh, nangiti siya pagkatapos ko. Ibig sabihin, naramdaman niya, ano?
Ah. Ah. Thank you, tay. May papabasa lang po ako sa bata, no?
Sala.
Thank you po.
Oh, sige po.
Bunso, dito katabi ka kay kuya. May papabasa ako sa inyo, no?
O Diyos, Ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Ginawa mo ng lahat. Pag-ibig mo ay tapat at wagas. O Diyos, walang mapapanday sa kabutihan mo. Ang ngalan mo'y itataas sa buhay ko. Sundin ang loob mo. Iparinig ang nais mo. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Diyos, purihin ka, dakilain ka sa buhay ko.
Kasi nakita ko, ang saya mo nung kinanta ni tatay yung ano eh. Tay, gusto kong ano niyo yung kanta, parang isa, intindihin niyo yung kanta, no? Opo. Sabi niya, O Diyos, ikaw ang tunay na dakila sa mundo. Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko.
Ginawa mong lahat, pag-ibig mo. Wait lang. <clears throat> Pag-ibig mo ay tapat at wagas. O Diyos, walang papantay sa kabutihan mo. Ang ngalan mo'y itataas sa buhay ko. Sundin ang loob mo, iparinig ang nais mo. Wait lang. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. <clears throat> Pasensya na, kuya. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Ah, hindi ko kaya, wait lang.
Oh, tatay, eh, dama ko tatay kasi, oh, kasi pagka pinaiiral talaga ang puso, talagang umiiyak ang tao, lumuluha.
Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Hindi matuloy. Wait lang. <laughs>
Ah. Matapay ya kaya ta.
Oo nga eh. Hindi yung kanta talaga na to maano sa akin eh. Okay. Sa lahat ng panahon, Diyos ka sa amin. Sa lahat ng oras, nariyan para sa amin. Panginoong Hesus, purihin ka. Dakilain ka sa buhay ko. Di nagbabago, Diyos ka sa amin. Tanging sandigan, nariyan para sa amin. Panginoong Hesus, maghari ka. Magliwanag ka sa buhay ko. Aming Ama. Si Bunso naman, Bunso. Oh, try mong basahin.
Kaya mag-sibukata, ah, sige.
Hawakan. <clears throat>
O Diyos, ikaw ang tunay na dakilang muna, ikaw ang hari ng pagmamahal tulad uh, ginawa mo ng Dapat wagas, O Diyos, walang papatay sa kabutihan mo. Ang ngalan mo mo'y itataas sa buhay ko. Sundin, ano, sundin ang loob mo, iparinig ang nais mo sa lahat ng panahon.
Loob mo.
Diyos ka namin sa lahat ng, ng oras, nariyan, nariyan para sa amin. Panginoon Jesus, purihin ka, dakilang ka sa buhay ko. Di nagbabago, Diyos ka na aming tanging sandigan. Sandigan, nariyan para sa amin. Panginoon Jesus, maghari ka, maliwanag ka sa buhay ko.
Okay. Good job, kuya.
Yeah, ipagpatuloy mo yung pag-aaral mo, ano? Ano?
Ha?
Hmm?
Parang nalungkot ka sa mga kanta.
Medyo lang po eh.
Bakit?
Inis ko na po kasi sakit ko lang po kasi. Kung kailan lang po ako mapapagaling na po sa sakit ko lang po na epilepsy lang po eh.
Mm-mm.
Kailan gumaling.
Huwag ka mag-alala. Tutulungan tayo ng ating Diyos, no? At tutulungan tayo ng ating Diyos na mapagaling ka. Okay?
Awa.
Para makapag-aral na. Ganito muna gagawin natin. Pa-schedule ko muna siya. Tay, papa-schedule, pa-schedule muna kita, no? Bukas, kasi hindi natin alam kung magpa-fasting ka o ano. Baka kailangan niyang i-check yung mga dugo, ihi, o ano. Kasi, ganyan ho ba talaga siya pag sinusumpong, mahina talaga, walang power?
Walang power po.
Hmm, okay. Pero hindi nasusumpungin yan kasi nakainom na po ng gamot kahapon. Pero ngayon, kuya, ano yung pakiramdam mo ngayon? Mas feeling mo ba mas malakas ka ngayon?
Eh, hindi na po masyado naman po eh.
Hindi pa masyado. Hmm, okay, sige. Yan, ano natin, ayusin natin yan.
May punta siguro.
Oh, magsimula ngayon, focus lang po kayo sa mga anak niyo. Pakita niyo na gusto niyo talagang ano, ibigay yung best niyo sa mga anak niyo. Lalo na si kuya, gusto niya talagang makatapos. At mag gumaling. Yun yung ano ko sa kanya eh. Gusto niyang gumaling para makapag-aral. Yun yung lagi niya ano eh. Wala siyang ibang gustong iba. Kundi lang yun. Ha? O, pag, pahag si Tatay Ram. Mahigpit, ganyanin mo. Ganyan. Ganyan, ako. Sige, ganyan. Gusto ko yakapin mo ko. Huwag ka mahiya. Mahigpit. Sige, mahigpit. Ah, mahigpit. Walang, walang higpit. Ayun, mahigpit. Ah, bunso, sama ka na. Ano? Mm, love, love tayo lahat. Okay.
Tignan natin dito sa Allied Care Experts. Baka meron no dito kaTechRam. Morning po! Pwede mo magtanong?
Yes po.
Meron pong neurosurgeon, uh, opo, neurosurgeon po meron dito.
Ano po, parang mayroon po, pero tatanong na lang po natin sa O P D po.
Ah, sige po. Salamat po. Yun, ang balita kaTechRam, babalik po tayo sa Makalawa para ma-check up po si Kuya Jan kay Doktora Aurora Fermo. Ang schedule po niya, uh, eight A M Pediatric Neurologist. Sabihin mo nga Kuya, Jo- Kuya August, pediatric.
Hindi ko kaya sabihin yan. Ano?
Sige na, sabihin mo, pediatric
Pediatric.
Pediatric.
neurologist.
Neuro. Teka, ba't napunta sa sabungan? Logis.
Logist.
Ah, logis.
Neurologist.
Neurologist.
Uh, ulit, mabilis.
Paano, paano?
Pediatric neurologist.
Pediatric neurologist.
<laughs>
Pediatric,
Baka na lang.
Pinapatawa ko si Kuya, ano, ayaw, isa pa.
Pediatric neurologist. Tama ba yan? Tama.
Opo.
Okay, hindi. Pediatric neurologist. So, yun yung balita. Kuya, narinig mo naman kanina. Babalik tayo sa Makalawa, okay?
Oo.
Anong sasabihin mo kay God?
Maraming thank you na lang po.
Mm, okay. Sabi nga ni Kuya August, kahapon pa naman eh, parang wala siyang sigla. Sa mata niya, no, merong kalungkutan. Kumbaga iniisip niya yung kalagayan niya. Tama ba ako, Kuya?
Oo.
Oo. Kaya ano siya, meron siyang mga tanong. Kuya, basta ano, huwag kang mag-isip ng baka ano yung problema sa katawan mo. Ano lang, kulang lang ng vitamins. Yun lang. Okay? Huwag kang mag-alala. Aayusin natin, ha?
Oo.
Okay, sa ngayon ang gagawin natin, alam niyo ba yung S M? Nakapasok na ba kayo sa S M?
Hindi pa naman po.
Hala. Sino yung gusto magpunta sa S M? Magtamas ng, magtaas ng kamay. Gusto pala eh, di punta na tayo.
Mahulog, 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 mahulog! Oh, isa pa. Dali mo doon sa ano.
Pasok! Pasok na yung sa akin.
Titignan mo yung ano.
May tanong muna ako kay Kuya Jan. Mark Jan,
Ah.
Oo, oh, tingnan mo.
na-enjoy mo naman?
Pa.
Na-enjoy mo naman yung laro nyo doon?
Opo.
Mm, okay. Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na. Okay. Saan tayo pwede? Parang ano na to eh. Okay, dahil ayaw ko kayong malamigan, bili muna tayo ng kamat. Mga anong pwedeng bilhin. Tay, tignan nyo to. Kasya po kayo dito.
Three years warranty po ito.
Okay, sige, isa pong ganito. Tapos unan. Gusto ko ayaw malamigan yung mga bata.
Yung three ninety, meron kami buy one take one.
Nalalam. Buy one take one, three ninety. Yung pinakamagandang unan para maano.
Oo, maganda yun. Maganda na.
Ito na lang kaTechRam. At least kasama na yung three-piece, three-piece set ng punda. Meron ng kumot at meron pang kob.
Ito po. Ito, fifty-four po. Ito po malaki.
<coughs> Ito, meron na pong apat na punda ng unan. Apat.
Hindi po. Four pieces po silang dalawa. Isang pillow. Isang
Sabi ko nga, okay, ganun pala yon. Per four-piece set.
per piece. Opo. May
Isang kumot.
isang dalawang, isang pillow sa isang four pillow.
Okay, sige. Okay na yan, ma'am.
Ilan po nito?
Kasi yung kanila kaTechRam, yung kanila po, ano na talaga, bumibigay na. Pero gusto ko parang wall pan, para kasi yung space nila eh. Tay, para sa akin wall pan. Kasi yung space ng electric fan, tama po ba ako? Ididikit na lang natin sa wall para yung electric fan gumaganon. Oo, yun. Wall fan po, ma'am.
Isa po.
Mm-hmm.
Sige po. Ito may pillow.
Sige. Ate Beth, thank you ah.
Po, naku, wala pong anuman.
Thank
Basta po babalik po kayo sa amin.
Oo na. Si, ah, si ate naman. Gusto niyo bukas ulit eh.
Ay, opo.
Bigay ng Jolly to. Kila kuya, tatlo sila. Oh, dito kuya.
Ito po, bigay namin sa inyo from Jolly Plastic.
Ayun.
Noy, halika dito.
Hindi ko siya makatayo, mahina ko siya.
Ay, sorry, sorry.
Ayan, ayan.
Sorry po.
Ma
Ah, paano ka na?
Hawakan mo na.
Nadisgrasya siya.
<clears throat>
Nasa recto po, sir.
Ayan. Thank you.
Sir, change mo po.
Thank you po.
Thank you, ate.
Sir, thank <laughs> ay, may pamana talaga.
Ate Beth.
Sir, thank you ah.
Thank you, Ate Beth. Thank you.
Lagi kang nasa amin.
Siyempre.
Ito pa rin po, bigay pa rin po ni Ma'am Ami.
Hmm. Ma'am Ami. Thank you, Ma'am Ami.
Siyempre po.
O, lagay mo dyan, kuya. Thank you, thank you po. Thank you.
Ay, wag ka ako dapat mag...
Thank you po. <laughs> Thank you. Ayan. Okay na, okay na po yan.
Sir, balik kayo ah.
Wilmer, four by fifty-four Jolly, kulay red.
Sige, okay na po to. Tayo. Ate Beth, thank you.
Sige po, ingat po kayo.
Happy New Year ulit. <clears throat>
Kasi Kiyomi.
Kuya Oni. Okay, dito na po kami. Okay, thank you Lord. Sara muna natin yung mga ano, bintana. Magandang hapon po.
Renta po.
Pwede pong, pwede pong ano, makichismis? Ano po yan, ma'am?
Nag-aano po ako ng renta.
Ah, renta.
Renta po yung bahay.
Pwede ko malaman, may utang po sila?
Sa renta po.
Mm.
Kasi po ano eh, ah, medyo matagal na kasi.
Ah.
Eh, konti lang ako naawa sa bata. Hindi naman po pwedeng ganun at ganun katagal.
Oh, ah, hindi. Ako naintindihan ko po. Siyempre, pinaghirapan at ano niyo po yun.
Kaya,
Pero sabi po nung ano, yung kapitbahay, mabait nga daw po kayo. Kung di lang daw nga talaga sa bata, noon pa po... Okay lang po, ikabit ko to. Marinig lang po yung bakit di niyo sila pinapaalis.
Ah. Ah, <laughs> eh, yung ganun nga, kasi nga ano, naawa ko sa bata.
Mm.
Kasi siyempre, ah, pagka ganyang bata na ang concern, ano, parang kahirap naman yung sisikilin mo, di ba?
Mm. Yeah.
Kaya lang, sabi ko nga lang, hanap buhay siyempre namin yan.
Mm.
Kaya dapat lang, ma- yung span, yung span ng pagluwag ko sa kanila, dapat naman bayaran nila.
Tama naman si ate.
Na, dapat ano. At saka, pinakamura sana sila nakakita ng six hundred. Actually, one thousand talaga to.
Apo.
Como nga, siyempre, medyo ano na nga kasi, tapos hirap pa sila. Kaya, kaya naging six hundred na lang monthly.
Ah, tingnan niyo tayo, six hundred lang pala a month.
Mm. Mm.
Eh, hindi nababayaran.
Bakit po? Eh, kayo nga po, gusto kong malaman, gusto kong maging open ho kayo ma'am. Nakikita niyo po.
Hindi ko siya gaano kilala pero kumbaga kasi ako ang concern ko lang naman singil. Kaya lang ang akin lang siguro kung kasi nga basic 'yan, eh, kumbaga, ah, bahay mo 'yan, eh. So, dapat talaga ipaparte mo sa hanapbuhay mo kahit sabihin pang marami kang mga expenses, dapat pinaparte mo.
Hmm. Hmm.
Eh, ano ba naman yung sa six hundred kung halimbawa kung sa loob ng isang araw singkwenta magtabi ka 'di malaking bagay, 'di ba?
Tama po kayo. Hmm, oo.
Eh, kaya lang nga hindi ko alam kung ano nga pinagkakaabalahan niya.
Ah, kal hindi ho pala kayo nag-stay dito?
Hindi, dun ako nakatira sa ano, eh, sa kabilang barangay.
Hmm, okey.
Kaya pumupunta lang ako rito pagka naniningil. Kaya lang siyempre yung haba naman na kasi parang hindi naman tama.
Hmm. Ma'am pwedeng malaman, six months po ba yung ah.
Apat na lang.
Nagbigay siya nung nakaraang six hundred tapos oo, tapos hindi iba naman yung nakaraan pa yun.
Ito lang bigay na sa'yo eh.
Bale ano pa, oo, gano'n na nga.
Bale magkano po
Apat.
five hundred ay five hundred, five pa.
yung five thousand pa po.
Oo, hindi five five na six hundred, three thousand pa.
Three thousand.
Mm.
Ah, oh ako nang magbayad tay.
Three thousand.
Okey lang, ako na lang po magbayad, okey lang?
Eh, salamat kung gano'n kasi malaking bagay sa akin, gano'n din sa kanya makaluluwag na parehas kasi kung ano, napakabuti mo kung <chuckles> Oo, for ano 'yan kumbaga, ah, up to this
Mm, so wala na po siyang wala na po siyang utang niyan ma'am?
Sabi ni Atty. Apat lang daw eh.
January 'no, January, January.
Hmm, okey. Ma'am thank you, ah.
Ah, thank you, thank you rin.
Pero ako naiintindihan ko po talaga kayo.
Hmm.
Yung kasi hanapbuhay 'to tay naman kasi.
Mm.
Pinaghirapan ho nila, pinundar po nila 'yan, ganyan.
Mm.
Siyempre dugo't at pawis dan naman yung inano nila dito, oo.
Mm, 'tsaka mura na yun. Saan ka nakakita ng six hundred?
Nung oo. Tsaka siyempre nung panahon po na tini siguro hindi pa ho ganito 'to, mas okey pa ho siya nun.
Hmm.
Kaya sabi nga, ituring mong bahay kahit rinirentahan mo lang para yun.
Mm, totoo naman. Mm, totoo naman.
Pero inaayos ho natin yung ano po nila ngayon, mm.
Mm. Eh, salamat po at, hmm, ah, more blessings sa inyo po.
Ah, thank you po.
<chuckles>
Para makahiga muna si Kuya Mark diyan. Tay oh, pwede niyong panlagayan ho 'to. Ito pang gamit. Hmm, okey.
Sige, tama lang tayo.
Sige bunso, i-ano mo diyan. Ayun.
Tama lang, maluwag din eh.
Sige bunso, i-ano mo pa diyan.
Naka, nakatutok ang ventilator, ano? Oh!
Ah.
Oh!
<laughs>
Umuungol yung elepante eh.
Um. Sige kung gusto mong mahiga, higa ka para makapahinga ka.
Mamaya na.
Hmm.
Wala nang lamig.
Ah, nasarap yung aking tulog ah.
Ay. Ikaw bunso, higa ka na din, pahinga ka muna.
Hindi ah.
Sige.
Okay na.
Pero na-enjoy niyo yung ano, yung ating paglabas kanina? Anong na-enjoy mo kanina yung paglabas natin kanina?
Sa may ano po ng, ng kotse po.
Mm.
Ah, okay naman po.
Na-enjoy mo naman?
Opo.
Okay. Sige. Ah, ako masaya ako, nakita kitang tumawa, naging masaya. Ha?
Opo.
Basta lahat ng sama ng loob dyan, promise mo sa akin, tanggalin mo na, ha?
Opo.
Basta tutulong ako kung ano yung maitutulong ko. Okay? Huwag ka na malungkot, ha?
Opo.
Basta ganito tayo, ano man ang nakaraan nyo, hindi ko tinitignan na yon. Ang importante sa akin, yung makita ko kayong ah, may pagbabago ngayon at gusto nyong mabago yung kinabukasan ng mga anak nyo.
Opo.
Ha? Yun lang po ang gusto kong makita, yung may gusto ko may mag, may pagbabago at gusto niyo ng gusto niyo lumaban para sa mga anak niyo. Okay?
Opo.
Pagka nakita ko may pagbabago at gusto niyong mapaganda yung kinabukasan ng mga anak niyo, nandito po ako sa likod niyo. Kung ano po yung makakaya ko, ah, gagawin po natin.
Opo.
Pero good news ka, TechRam, good news. Magmula umaga hanggang anong oras na ba tayo? Wala pa siyang, hindi pa siya sinusumpong eh, no? Kaninang umaga pa wala po, no? O two, two fifty-two na po. Wala pong sumpong, wala, hindi po siya ano, ayun.
Wala po.
Okay na kasi nakainom na po siya ng gamot eh. Ha? Wala na sasabihin Kuya Mark dyan? Okay, ikaw bunso.
Ano?
Okay, sige, pwede na kayong maiglip. Kasi pagka ganyang oras, pwede kayong maiglip para tumangkad ka agad. Okay? Okay. So paano? Ha? Ano muna kami? Mission muna kami sa iba.